Magandang araw mga kaibigan. Uh, ubusin ko muna ang aking dark chocolate. Ah. Bottoms up. Okay. Pwede na pong mag-order uh, by January two. Mayroon ng available stock. So, ito lang ang kontakin nyo na number. First come, first serve. Dahil napakarami ang nag-o-order mula nung inadvertise ni Madam Maharlika itong aming dark chocolate. Okay, pag-usapan natin yung Polvoronic video. Grabe itong si Maharlika. <laughs> Walang ceasefire. Tuloy-tuloy ang opensiba niya <laughs> dyan sa Malacanang. Nako, kawawa naman ang nasa Malacanang, hindi na makatulog-tulog ng mahimbing. Hmm. Ayo, dalawa ng grabing pasabog ni Maharlika, sunod-sunod. Ang una, yung narcolist na kasama si B B M pa noon, narcolist ni Tatay Digong, twenty seventeen. Kaya lang, uh, nakiusap lang si Manang Imee na huwag ibulgar. Okay. So, three days na mula nung ipasabog ito, halos three hundred thousand na ang views. Ito naman, kagabi lang, yung Polvoronic video, thirteen hours, one hundred fifty-three thousand na ang views. Nako, talagang nagtre-trending. Tapos, kami pang mga iba't ibang vloggers, kino-content namin. Ako, thirteen hours, mga twenty-two thousand na ang views ko. So, ang daming nakakaalam na ito. Okay, may comment akong nabasa na naka-attract sa aking attention. Si Santa Maria, Bulacan. Hmm. Sabi niya, pag nailabas ang polvoron video na yan, tiyak sobrang kahihiyan ng bansang Pilipinas sa buong mundo. I totally agree. Mapapahiya po tayo bilang isang bansa. So, yung question kung meron bang polvoron video o hindi, eh, talagang meron kasi ang Malacanang nag-a-anticipate sila na ilalabas ito ni Maharlika after yung, yung narcolist na pasabog.
Naghinala ang palasyo na hawak ni Maharlika ang polvoron video na ito at pinag-aaralan na, nag-discussion na sila kung ano ang counter ofensiba. So yun, i-deny lang daw, deny ng deny, paninira lang <laughs> daw. So, meron talaga. Uh, alam ko, sasasot, meron siya dyan. Yung aking um, uh, puting ahas na taga Ilocos Norte, napanood niya na. I don't know kung nasa kanya pa, na-save niya. Basta meron. So, ang question na lang kung kanino ilalabas, ah, sino ang maglalabas, mag-upload sa video na yan, at kung kailan. Si Maharlika, sabi niya, eh, may nag-offer na sa kanya. Kasi very honest si Maharlika, wala sa kanya yung video. Kailang meron nang nangontak sa kanya na ibibigay yung video para siyang maglabas. Kailang ayaw niya. <laughs> I don't know kung ah, bakit ayaw. So, it's just a question kung sino ang maglalabas at kung kailan ilalabas. Pag nailabas na yan, nako, ah, kakalat yan sa hindi lang hindi lang uh, Pilipinas kundi buong mundo. I agree dito kay Santa Maria Bulacan na comment. At ako medyo nalulungkot kasi uh, malala ko yung mga comments ng O F Ws yung panahon pa ng eleksyon na. Uh, yung nakaraang administrasyon, uh, Pinoy administration, hiyang-hiya daw ang mga O F Ws. Dahil nga sa andaming mga kapalpakan ng Pinoy administration, hiyang-hiya ang O F Ws na bakit ganyan kayo sa inyong bansa? Anong nangyayari sa inyo? So hiyang-hiya yung O F Ws. Pagpasok daw ni P R R D, biglang ano, biglang bumangon ang image ng ating bansa. Uh, nagkaroon po ng respeto ng mga foreigners, yung mga amo ha, O F W, dahil bilib na bilib sila kay P R R D. Ano bang kinabiliban ng mga foreigners kay P R R D? Siguro yung tapang niya. Pero mo, minura niya ang presidente ng U S. <laughs> Minura niya si Barack Obama, pati U N Secretary General. Grabe. Tapang at malasakit.
At dahil doon, sabi ng mga O F Ws, mga comments na nababasa ko na very proud sila at nagkaroon sila ng Digong na presidente at naiangat ang imahe ng bansa. Ganun po. Nakabangon ang image ng bansang Pilipinas panahon ni P R R D. Eh ngayon, ang pumalit sa kanya, <laughs> kakalat sa buong mundo na ang, ang ating leader mm, <laughs> uh, nagpupulburo, naghihit-hit, video makikita. Ako, uh, excited na ba kayong mapanood ang video na yan kung ilalabas? Ako, excited na ako. <laughs> Ano bang itsura? Uh, kung minsan, naisip ko yung aking yung aking uh, kaibigan, yung taga Ilocos Norte na nagsabi na panood niya. Naisip ko parang tanungin, pwede bang ipadala mo sa akin? <laughs> I don't know, sana na-save niya. Excited na akong ano eh, excited na akong uh, mapanood anong itsura ng ating <laughs> kung na naghihit-hit, nagpupulburon. Uh, may mga nagtitik sa akin na noon pa daw yan, nung estudyante pa, yan na, ganyan na ang ginagawa. Kaya tama talaga si Tatay Digong. Sayang, ang pagsisisi nasa huli talaga. Bakit hindi tayo naniwala kay Tatay Digong? Kung naniwala lang sana tayo, di wala sana tayong problema. <laughs> Kaya ang basolon, basolon, Bisaya, ang sisihin, tayo pa rin. <laughs> Then, ang sisihin, si Manang Imee Marcos. Kasi alam naman niya yung ginagawa ng kanyang ading. Bakit pa niya iminats kay V P Sara na match ba? Okay lang sana kung V P lang itong si B B M. At si Inday Sara ang presidente, okay lang. Bahalang mag-pulburon uh, dyan. Eh, paano? Leader ka ng one hundred seventeen million Pilipinos. Tama ba yun? Yun ang ating population. Leader ka, tapos ganyan ang gawain mo. Anong mangyayari sa ating bansa? Kaya, nakakaano? Nakaka-dismaya. Ano ang future natin ngayon? Knowing these things. Ako, I am very sure, meron. <laughs> Kailan ilalabas? I don't know. Sino kaya ang matapang na maglalabas niyan? At bakit ayaw ni Maharlika ilabas na may nag-offer naman sa kanya? Nabawasan na ba ang tapang ni Maharlika? I don't think so. <laughs> Patapang ng patapang. Maybe, kung ilalabas man yan ni Maharlika, timing. Ganyan ang napansin ko kay Maharlika. <laughs> Napakamaro kung sa Bisaya, wais. May mga videos siya, may mga pasabog. Kaya lang, kung minsan, hino-hold niya. Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Mamaya, okay. Sabi niya, okay, matagal na sa akin ito. Sabi niya. Example, ano ba yun? Yung audio. Audio ni boses ni First Lady Liza noong kampanyahan pa. Hindi niya nilalabas. Kailangan on the right time, inilabas niya. Na ano ba yon? Yung pinapatigil niya ata yung ano, pinapatigil niya yung appointment ng bagong I S A F commander sa A F P, yung intelligence, mga ganun. Timing. Kaya hintayin natin kung kailan ilalabas ni Madam Maharlika din. Mas mabuti nga yun, ganyan, suspense. Kailang let's get ready yung kahihiyan na matatanggap ng ating bansa pagdating ng panahon.